Okay na yan, sure na ako, wala na ako nakalimutan, makaligo na nga. Yan na nga ba yung sinasabi ko eh. Nakakalimutan ko yung tsinelas eh. Papunta na ako dyan, nakagayak na ako, kaka-empake ko lang. Oh, kapagod mag-empake. Init pa naman ng panahon ngayon. Okay na kaya tong pang inimpake ko? Meron na akong t-shirt, shorts, medyas, tapos pantalon, meron na rin. Ano pa ba? Underwear. Okay na siguro to. Sasarado ko na. Wala na siguro ako nakalimutan. Yan na nga ba yung sinasabi ko eh. Nakakalimutan ko yung tsinelas eh. Bubukas na naman ako nito. Bubukas na naman ako nito. Bad trip talaga oh. Tsinelas na to. Nakalimutan kasi. Kasya pa to, kasya pa. Pero okay lang, at least naalala ko. Hirap naman ng wala akong tsinelas dun. Okay na yan, sure na ako, wala na ako nakalimutan, makaligo na nga. Makaligo na nga. Makaligo na nga. Ligo? Paano maliligo? Paano maliligo dun? Kailangan ko yung toiletries. Eto, nakalimutan ko. Bubukas na naman ako niyan eh. Bubukas na naman oh. Bukas sara, bukas sara na lang yan oh. Pero mukhang kasya pa naman, pagkakasyahin ko na lang. Hirap na isara. Pero pwede pa naman ipilit. Okay na yun, makakaligo na siguro talaga ako. Okay na yun, makakaligo na siguro talaga ako. Okay na yun, makakaligo na siguro talaga ako. <laughs> Tuwalya, wala pa pala doon. Bukasan naman ako. Paano yung gagawin ko dyan eh? Hindi na nga kasi, hindi ko na nga maisara eh. Oh, oh. Paano ko pa isasara yan? Paano ko pa isasara yan? Dapat nung una pa lang, eto na yung dinala ko eh. <laughs> Tingnan ko lang kung di siya kumasya dyan ngayon. Oh, ayan oh, kasyang-kasya. Kahit ilang tuwalya pa yung makalimutan ko din ngayon. <laughs> Uy, tumatawag na sila. Nahanap na yata ako. Yo, boy. Papunta na ako dyan. Nakagayak na ako. Kaka-empake ko lang. Ha? Di tayo tuloy. Sige, boy. Okay lang. Okay lang, boy. Sige lang. Next time na lang. Sige, sige, sige. Ingat, ingat, ingat.